Hello guys, kamusta? Ah, may napansin lang ako dito sa motor ko dahil habang bumabiyaya ko is may nag-iingay. So, ngayon araw eh hahanapin ko kung saan yung sira nun. So kasi pag pinaikot ko tong huling gulong ko eh may kakaibang ingay. Yun guys, oh. Kung maririnig nyo, tok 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 tok. Oh, saan kaya yan, no? Oh, yun. Bale, kailangan kong buksan tong panggilid ko. Pero sa aking palagay is ano na yun, bearing, transmission bearing. Ay, transmission bearing. Pero sana wag yung mga mga gearing niya, no? Kasi medyo mapapagastos talaga ako dyan. I think sana ano lang, mga bearing lang niya. Kasi dito banda eh. Sa may gearing ko siya naririnig eh. Dito hindi naman eh. Yun ang una kong diagnose. Kaya kailangan bubuksan para malaman kung saan talaga nanggagaling. Alright. So yun guys, nabuksan ko na. So may napapansin lang ako dito kapag iniikot ko to, no. Yan, nakikita nyo ba to? Itong torque drive ko. Tingnan nyo yung pagitan na itong dalawang to ha. Yung torque drive ko, para siyang gumagalaw na parang nagwiwiggle.
Gagawa akong yelo. Yelo pala yelo.
Tingnan nyo ha. Di ba? Yan ang gumagalaw. Kita ba? Ulit. Yun, gumagalaw siya. Gumagalaw ganon. Parang hindi kita sa video. Yun oh, gumagalaw oh. Saka ang ingay niyan eh ba? Ang palagay ko is sa may itong ehe. Yung bearing nito sa ehe. Yun ang palagay ko. Kaya kailangan talaga buksan. So yun guys, oh, ulitin natin. Kasi hindi ako satisfied yung video kuha ko kanina eh. Yung mas stable. Hindi, hindi pansin yan dito.
Yan. Yan. Kita na yan dyan.
Yan.
Ayan, gumagalaw oh. Hmm, konting-konti lang. Stop. Tama yung hinala natin guys. Itong sa may ehe na bearing nga.
Oo ba? Ito eh.
Kasi tingnan nyo ah.
Mo, meron pa oh.
Ah,
Konti na yun.
tanggalin ko muna.
Yan oh, maginawa itong ganitong lutong ano eh.
Ayan oh.
Kaysa yung sa malambot. Pagka ano, sa laban mo pa yan. Para mapula. Yung ganito oh, maputi ito eh.
Hmm.
Pag mamaya na kayo pag malambot na.
Smooth siya.
<laughs>
Unlike dito. Unlike dito. Ayan.
Eh, ayun eh.
Maligasgas guys.
Ah, ah, ikaw na. Ayun, mayor. Pero magkalis lang kami nito.
Dito hindi oh. Smooth lang.
<laughs> Magkalis lang nito, wala pang usok. Meron ba kayong pausok na? <laughs>
Pagdating sa mga gearing niya, wala naman siyang ano, bangas.
Ano ba gusto niyo?
Sabihin mo kay pare.
Kaya goods na goods pa to lahat.
Uy, itong ano ay medyo tanggalin na.
Yung mga ano niya.
Dadalhin ba ito doon? Oo.
Oo, oh, yun ang masarap eh.
Angat.
Yun ang masarap.
Angat lang.
Ito lang talaga problema yung bearing nito. Yun guys, natanggal ko na yung ano natin, no? Ah, ehe natin. So ito yun. Ayan oh. Ayan oh. Maganit. Sana naririnig no. Maganit siya. Saka may alog na siya guys. Minimal na alog. Paano ba? Hindi nakikita eh.
Bunso, ba't di mo sinahag yung kanin?
Paano ko sasangag?
Ayan, yan, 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 ganyan. Steady. Nakikita ba yung alog? May alog siya. Yun. Bale, tatanggalin ko muna to. Tanggalin mo muna natin tong circlip. Tapos pupukpukin natin to pababa para matanggal tong bearing. Then, bibili muna ako sa labasan. Maghahanap muna ako ng ganitong bearing. Sana makahanap ako. Alright. Alright guys, ito na, natanggal ko na ano, yung bearing. Dito sa torque drive shaft.
Oh, yan. Kasi ito, ano natin, bibili natin, hahanapan natin. Yan, maganit na siya, oh. Maganit na siya iikot eh. So yun, maghanap muna ako sa tindahan. Sana may mahanapan agad ako. Ito na guys. So ito na guys, nakabili na ako, no. Diyan lang sa labasan sa amin sa may kanto, may nabili ako. May auto shop dyan sa kanto eh. Koyo brand. So ikakabit ko na to. Kaso lang nakalimutan ko pa bumili ng ano, ng gear oil. Bagong gear oil nga pala, nakalimutan ko. Napakainit pa naman. Medyo nasa isang kilometro din yung magmula dito hanggang doon sa paakyat sa palabas sa amin. Nanghiram lang ako ng motor, nakalimutan ko pa bumili. Nakakahiya manghiram ulit. <laughs> Lalakarin ko na lang siguro mamaya. Kakabit ko muna to. Then after, tsaka ako bibili ng gear oil. Alright. Ito na guys, no, yung bago na ikabit ko na. So, ipakita ko lang sa inyo kung paano ko siya ginawa, no. Meron ako dito mahabang tubo, no. Ito. So, yan. Yan. Ito yung gin-, dito ko kinalso ng ganito. Ah, syempre may katulong ako, no. Yan, diyan ko kinalso. Yan, ipapasok ko lang, wait lang. Sakto yan guys sa loob, no. Yan, no. Kailangan ano, hindi tatama yung mga spline spline, no. Yan. Sakto yung pinakagitnang bakal doon, no. Diyan. Kung makikita nyo yan. O, yan. Tsaka ako pinukpok dito sa gitna. Ang gamit ko ito. Yan, ito guys. Yung pinakadulo na yan, yun yung i-, i- pinukpok ko dito. Yan, ganyan ang naging ano ko. Tapos tsaka ako pinukpok guys. Hanggang sa bumao ng sagad. Yan, ganyan. Kailangan walang clearance yan. Alright. Dahan-dahan lang syempre. Para ano, smooth. So yun. Bale, kakabit ko na to dun sa may crankcase natin, no. Alright guys, naikabit ko na. So ayan, oh, wala na siyang alog, oh. Oh, wala na. Onting-onti lang, hindi tulad nung una, sobrang laki ng gap ng alog niya. Diba? Yun, oh. Tapos pag pinaikot mo siya, meron pa rin siyang bahagyang ingay, no, pero hindi tulad nung una. May gasgas pa rin siya, ewan ko ba't ganon. Pero hindi tulad nung una. Mas smooth yung play niya na ngayon. Meron pa rin siyang tunog eh, hindi ko lang bakit, bakit ganon.
Pero kapag sa alog, hindi na siya maalog. Ang problema ko ngayon, wala akong gasket. So ang gagawin ko na lang, um, yung ano, gasket maker, yung ipapatong ko dito. Konti lang. Para maano lang. Yan. Okay, kakabit ko muna yung ano. Kakabit ko na to mga to. Tapos bibili na akong gear oil. Alright guys, naikabit ko na. Check natin ulit may alog. Hindi tulad nung ano no, una. Naikabit ko na guys. Alright, naikabit ko na. Medyo napunit pala yung ano ko no, yung tag dito, gasket. So ngayon nilagyan ko na lang neto. Yan. Yung ano to? Basta ito. Gasket maker. Dito sa part na to no, kasi dito napunit yung ano, yung papel. So hopefully ano, hindi siya magtagas, kasi kung magtatagas siya, <laughs> baklas ulit tayo. Tapos ano, o-order ako ng gasket. Order ako gasket sa Shopee. Ah, pati pala dito no, kasi dito napunit din dito. Pero tingin ko ano, tatagal yan. Alright, so kabit na natin tong preno at yung gulong no. Bali lilinisan ko muna bahagya to. Para syempre pagbalik natin malinis. Tapos ito medyo maganit, lagyan ko ng grasa. Alright. So ayan guys, naikabit ko na pati yung gulong. Bali wala pa tong laman na gear oil sa loob no. Pero itatry ko muna yung paikutin. Meron siyang tunog pa rin ano. Pero pagkukumparay natin mamaya yan. Syempre medyo maingay pa siya dahilan siguro na wala pang gear oil yung ano natin, transmission gear. Pero ang napansin ko, hindi na siya maalog unlike kanina yung unang sira. Siguro yun yung nagiging dahilan kaya umiingay yung gearing natin. Buti nga walang nabasag na gearing eh. Mas smooth na yung tunog niya, hindi na siya masyado maingay compare natin kanina. Sa, tapos malalaman ko yun kapag naikabit ko na lahat. So bali bibili muna, muna ako ng ano, ng gear oil. Naghahanap ako ng tricycle na paakyat dito sa amin eh, na masasabayan man lang. Napakainit kasi. Or maglalakad na lang ako. So bibili muna.
Alright, nakabili na ako ng <laughs> gear oil, no. Ito, nabili ko sa kanto kung saan ko nabili yung uh, bearing Pro Honda. So, let's go! Lagay na natin! Okay guys, na ilagay ko na yung gear oil, then paikutin natin. May konting ano pa rin siya, no, uh, tunog siya na nagagawa, no. Siguro dahil na lang sa ano yun, no, sa minimal uh, friction ng bearing, kaya ganun. Pero unlike sa unang-unang video, eh sobrang ang ingay talaga. Diba? Kahit itutok ko. I think na solusyonan ko na yung aking problema sa motor, no. So, ibabalik ko na lahat. Then, syempre, sa part ng video na to, eh, papaanda rin natin nang nakabukas yung makina. Alright, kabit ko muna guys ha. So, bago ko siya isara, is ititest ko muna siya, no. Open na natin yung motor. Eh, ayaw. Ba't ganon? <laughs> Nakababa pala to. Okay. Open. Ay! <laughs> Nakalimutan ko yung ano, tambutso. Alright, bago ko isara, no, tetesting ko muna. Open natin yung motor.